Tanggapin ang haplos ng pagmamahal ng Diyos. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of Saint Mark chapter three, verses seven to ten, and I read it for you. Jesus departed with his disciples to the lake, and a great multitude from Galilee followed him, hearing all that he was doing. They came to him in great numbers from Judea, Jerusalem, Idumea, beyond the Jordan, and the region around Tyre and Sidon. He told his disciples to have a boat ready for him because of the crowd, so that they would not crush him, for he had cured many, so that all who had diseases pressed upon him to touch him. May kapangyarihan ang bawat haplos na ating ibinibigay sa ating kapwa. Ang haplos ng isang ina sa kaniyang may sakit na anak, ang haplos ng pagmamahal ng isang kaibigan sa kaniyang kaibigan na may pinagdadaanan, o kaya naman ang mahigpit na yakap ng isang pinakamamahal na tao ay sapat na upang mapawi ang ating pinagdadaanang sama ng loob. Ang ating mga haplos ay nangangahulugan ng ating pagmamahal sa ating kapwa. Sa atin pong binasang ebanghelyo sa araw na ito, napakinggan po natin kung papaanong ang mga tao'y nagsisiksikan at dinudumog ang Panginoong Kristo, mahaplosan lamang ang Panginoon. Ano ba ang mayroon kay Jesus? Ano ba ang nakita ng mga tao? Ano ba ang nadama nila kung bakit dinudumog ngayon si Jesus upang siya ay mahawakan man lamang? Napakaraming pinagaling ni Jesus sa Ebanghelyo at nakita natin kung papaanong sila ay kanyang hinaplos, isang haplos ng pagmamahal na nagbigay kagalingan sa lahat ng uri ng kanilang sakit. Kaya naman ang mga tao'y uhaw na uhaw na mahaplosan din ng ating Panginoon. Hindi nakapagtataka na sa ating tradisyon at naging kaugalian, hindi ho ba ang ating paghaplos sa mga imahe o kaya naman ang ating paghaplos sa mga binutil ng rosaryo, ng krus, ng mga santo at iba pa, ay ating nakasanayan.
Ito ay nangangahulugan ng ating matibay na pananampalataya at pagmamahal sa ating Panginoon at pati na rin sa mga taong namuhay ng naayon sa kalooban ng Diyos. Tunay ngang hindi natin sinasamba ang mga larawan, ang mga imahe, ang mga inukit na kahoy o bato. Sila ay mga paalala ng dakilang haplos ng pagmamahal ng Panginoon sa ating buhay. Sabi sa ating binasa, "For He had cured many, so that all who had diseases pressed upon Him to touch Him." Nakikita natin ang ating sarili sa napakaraming mga tao noong panahon ni Jesus na nagnanais mahaplos ang ating Panginoon. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, haplusin mo ang aming buhay ng iyong pagmamahal. Ang mga bahagi na kung saan nangangailangan ng kagalingan, liwanag at katotohanan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.